Mga kapatid, welcome po sa Diakonos. Ito ang Bible Study number 88 at ang topic natin ngayong araw is God's Abundance ng John 10:10. Kung wala po kayong lakad, wala din po ako. Tara, Bible Study tayo mga kapatid. Mga kapatid, our verse today is found in John chapter 10 verse 10. Ang sabi, the thief comes only to steal and kill and destroy. I came that they may have life and have it abundantly. Mga kapatid, para mas malinaw nating maunawaan ang mensahe ni Jesus sa John 10:10, meron pong tatlong punto ang gusto ko pong i-share sa inyo ngayong araw. Number 1, ang magnanakaw. Sa John 10:8, sinabi ni Jesus, "All who came before me are thieves and robbers, but the sheep did not listen to them." Alam niyo po, itong mga magnanakaw at mga tulisan na tinutukoy ni Jesus Christ ay napakamagagaling magsalita. Pero po, ang tunay at totoong mga sheep, mga tupa ng Panginoon ay hindi nakikinig sa kanila kasi kitang-kita sa kanilang mga gawa. Ang magnanakaw po ay dumadating upang magnakaw, pumatay at mangwasak. Wala po talaga silang tunay na malasakit sa tupa. In-explain ni Jesus kung bakit hindi nila pinapahalagahan ang mga tupa. Ang sabi sa John 10:12, "He who is a hired hand," in other words, mga bayaran, and not shepherds, who does not own the sheep, sees the wolf coming and leaves the sheep and flees. And the wolf snatches them and scatters them. So ang mga magnanakaw pala na ito at tulisan ay hindi nagsilbing tunay na pastol, kundi upahang pastol lamang. Ano po ang significance nito? Wala po silang tunay na malasakit sa mga tupa dahil hindi naman sa kanila ang mga ito. Kapag ka dumadating yung mga panganib, tumatakas sila. Sila ay kabaliktaran, total opposite ng mabuting pastol or good shepherd. Bakit po? Kasi po ang mabuting pastol ay ibinubuwis ang kanyang buhay para sa kanyang mga tupa. At tayo po naman ay tinawag upang maging tapat din sa ganitong uri ng dedikasyon. Ito pong mga huwad na pastol ay makasarili at ang kanilang mga aksyon ay mapanira. Iniisip lamang nila ang kanilang kapakinabangan at handa silang magnakaw, pumatay at mangwasak upang makuha ito. Kaya po ang verse natin today ay isang babala tungkol sa motibo ng mga ganitong tao. Number 2, dumating ako upang magbigay ng buhay. I came that they may have life. Ngayon, ito po ang kaibahan. Ang magnanakaw ay dumating upang magnakaw, pumatay at mangwasak, pero sinabi ni Jesus, dumating ako upang magbigay ng buhay. Alam niyo po, sa buong John 10, ginamit ni Jesus ang mga imagery kung ano ang mga ginagawa ng isang good shepherd para sa kanyang mga tupa.
Ang Good Shepherd daw po protects, provides green pasture, rescues, and lays down His life. Alam niyo po, malaking kaibahan ito sa mga huwad na pastol na tumatakas. Ang mabuting pastol ay handang magsakripisyo para sa kanyang mga tupa. Wala na pong mas gaganda pang example kundi ang pagmamahal at malasakit ni Jesus Christ sa atin, nang siya po ay nagsakripisyo para sa ating kanyang mga tupa. Number 3, have life and have it abundantly. Now, make no mistake mga kapatid, when it says have it abundantly, hindi po ibig sabihin na kapag ka naging Christian ka, yayaman ka na. Hindi po. Bilang tagasunod sa boses ni Jesus, we will notice a change sa buhay natin that ultimately affect the quality of our life. Dahil meron kang Jesus sa buhay mo, kahit wala po kayong karangyaan, ay payapa kang makakatulog sa gabi, knowing that God is your provider, protector, healer, and above all, Savior. Ano pa po ang mas gaganda doon? Yan po ang life and life to the fullest, kapatid. Kung ang definition mo ng abundance ay kayamanan, naku po, hindi ka matutulungan yan kapag ka may incurable disease ka na. Yung tipong sakit na hindi na kayang pagalingin ng pera mo. Walang kapayapaan diyan, kapatid. Pero kapag ka nakinig tayo sa boses ng Good Shepherd, aba, yang mga outside circumstances tulad ng kahirapan, sakit, pagdurusa, pang-aapi, etc. will no longer affect your inner being kasi alam natin tayo ay transient lang sa buhay na ito. Amen? And we have a blessed hope that one day we shall be together with Jesus in eternity, where sufferings and pain are no more. Now tell me, kapatid, kung meron pang mas abundant dyan, kapatid. So I guess the question now is, sino ba ang pinakikinggan mong boses, kapatid? Sino ba ang influencer mo? Ang mundo ba? O ang mabuting pastol? Ang sabi ni Jesus, "My sheep hear my voice and I know them and they follow me." Sabi ng John 10:27. Kapatid, maraming boses sa paligid mo ngayon. Ang bawat isa sinasabi, pakinggan mo ako. Ako ang magpapasaya at magbibigay ng contentment sa'yo. Pero kapatid, sa dami ng boses na yan, iisa lang dyan ang boses na yan na may tunay talagang malasakit sa'yo. At yan ay si Jesus. Mga kapatid, maraming tao sinasabi si Jesus ang kanilang tagapagligtas. Ngunit nakikinig at sumusunod sa boses ng iba. Pwede ba yun? At kahit na maganda pakinggan ang boses ng mundo, hindi ito magdadala ng abundant life. In the world, there is no contentment, kapatid. Parang pag-inom tubig dagat yan, kapatid. Nagdudulot ng pansamantalang kasiyahan, ngunit mag-iiwan lang ng higit pang uhaw. Kapatid, sabi ng boses ng Good Shepherd, "Come to me, all who labor and heavily laden, and I will give you rest."
Kapatid, if you are willing, why don't you lift up your voice to God? Cry it out before God, mga kapatid. Ano man ang mga pinagdadaanan mo, acknowledge before God. Lord, sabihin mo, Lord, I am a sinner. Iligtas mo po ako sa mga kasalanan ko. Rescue me from my fleshly desires that separates me from you. And from this day onward, I declare that Jesus is now my Lord and my Savior. And I believe that God raised Jesus from the dead to prove that your words are true. Mga kapatid, if you have made that prayer, you are now a believer secured in Jesus' promises. I encourage you, kapatid, to find yourself a Bible-believing church. Magpa-disciple ka. Grow in the knowledge of our God. Talikuran mo na ang mga dati mong masasamang pamumuhay. Mga kapatid, sana po ay naging malinaw sa atin ang mensahe ni Jesus sa John 10:10. Ang magnanakaw ay dumadating upang magnakaw, pumatay at mangwasak. Ngunit si Jesus, ang mabuting pastor, siya po ang Good Shepherd, ay dumating upang magbigay ng buhay na sagana at buhay na puno ng pag-asa. Wala pong ibang boses na tunay na makikinig at magbibigay sa atin ng ganitong buhay kundi si Jesus lang. Kaya't bilang mga tagasunod ni Kristo, atin pong piliin na makinig sa Kanya, sundin siya at tanggapin ang buhay ng Kanyang inaalok sa atin. Sa kabila ng mga hamon at pagsubok sa buhay, hindi tayo nag-iisa. Si Jesus bilang mabuting pastol ay patuloy na nagmamahal, nag-aalaga at nagsisilbing gabay sa atin. At higit sa lahat, ipinangako niya ang buhay na walang hanggan kasama siya sa kanyang kaharian. Kapatid, if you are blessed, so am I. Let's pray po. Panginoon, maraming salamat po sa iyong salita at sa buhay na inaalok mo sa amin. Panginoon, patawarin niyo po kami sa aming pakikinig sa maling boses at tulungan mo po kaming sumunod sa iyong tinig lamang. Lord, patuloy niyo pong gabayan ang bawat isa. Kung may mga kapatid po kaming tinanggap ka ngayon bilang kanilang Panginoon at tagapagligtas, iparamdam mo po ang iyong pag-ibig at presensya sa kanila. Salamat po sa buhay na sagana at puno ng pag-asa. Sa pangalan ni Jesus na aming dakilang tagapagligtas. Amen. Kapatid, kung bago ka sa Diakonos, I encourage you to hit that follow button to be notified on our next Bible study. And if you feel that this Bible study might be helpful sa iba, please do consider sharing this Bible study po. Purihin po ang Panginoon. I hope to see you in the next Bible study, God willing. The Lord bless you and keep you. The Lord will make His face shine upon you and be gracious to you. The Lord lift up His countenance upon you and give you peace. Hanggang sa muli po nating pagsasama-sama, mga kapatid, manatili tayong matatag sa pananampalataya at magpatuloy tayo sa ating paglilingkod sa Panginoon. To God be the glory po. God bless you, mga kapatid.